Sabihin ko kay Junjun na ano, mag-ingat siya doon sa pupunta niya. Sana malakas ang katawan niya. Lagi, wag alalahanin nila tayo. Kasi pasi-, pasisensya din ako basta doon. Kasi may nanang pagsalita ko. I love you.
Ay na po.
Hello, John. Um, ingat ka ha. Iwanan mo na naman kami. God bless. Okay na.
Oh, John, uh, you are old enough na para siguro makibaka sa ibang lugar at tunay nga na uh, alam mo na rin yung status nung uh, ano mo sa Lord. Uh, we are continuing na ipag-pray ka na in good health ka doon at uh, maging strong ka sa mga mga temptation or ano man ang gawa ng kaaway. Uh, patuloy kang uh, maging ano lang sa Lord. Uh, and always um, ask for the wisdom. Mm. Na alam natin na mas maraming mas maraming struggle, maraming ano doon, pero pagpipray ka namin na maging strong ka. Diba? At ganoon din, uh, sa
Haba naman. Sabi ko, naku ko, wala ako.
sa sarili mo, ikaw ang nakakaalam nun. At siguro naman medyo malalim na yung naitanim na relationship para sa iyo ng Panginoon. Para sa mga magulang mo na ma maiwan dito, uh, nandito kami na kasama nila sa ministry. Si papa mo, si mama mo, and ikaw sana makahanap ka rin ng ministry mo doon. Ingat ka, John. Good luck.
Ay, John. Ah, sana mahanap mo na yung love mo doon, ha? Mag-girlfriend ka na.
Okay, bye!
Bye-bye. Sige, ingat ka, John. Okay.
Ah, Kuya John, alis ka na daw. Ah, um, mag-ingat ka doon. Ah, tapos wag mo akong kakalimutan. Ah, lagi mo sinasabi sa akin, wag kitang tawagin kuya, pero nakakalimutan ko. Pero basta mag-ingat ka tapos ah, P M mo ko tapos mm, happy trip. Yun.
Hello, Kuya John. Ah, ingat pala sa pag-alis mo at saka ano, sa lubong ko. <laughs> Tsaka ano pala, ah, salamat sa lahat at salamat doon sa ano, yung unang nagkakilala tayo, tinuruan mo ako mag-gitara. Salamat sa mga bonding, sa mga payo. Ah, sana ipagpatuloy mo yung ano, ah, have faith always. Pagpatuloy mo ang mga mabuting ginagawa mo. Tapos, ah, support din sa youth. Youth, tsaka yun, ah, basta, ingat na lang. I love you. <laughs> Yun lang.
Ayan. Ay pare, kamusta? Ah, sana maging, ang tawag ba dito? Gamitin ka ng Panginoon dyan sa Singapore para ipaaral yung message ni Jesus Christ bilang sa mabuting Kristiyano. Alam ko naman pare na na cool ka sa pagiging mabuting Kristiyano mo. At saka, pare, thank you dun sa books ni Rick Warren. Nabasa ko yun. Tapos, okay siya. Dalawang beses ko nabasa. Inulit ko. Naadik ako eh. Pinilapan ko yung iba. Tapos, ayun. Yun lang. So, God bless. Bon voyage. Oh!
Ah, hi Kuya John, um, good luck sa career mo dun sa magiging career mo sa Singapore. Alam ko, ah, napakatalino mong tao, napakasipag mo. Ah, tsaka na salamat sa lahat kasi ah, ikaw yung naging inspirasyon namin ng isang isa sa mga inspirasyon ng youth kung bakit ngayon ganito kami katatag, kung bakit ngayon ah, ganito kami nakatayo pa rin kami, di ba? Isa ka sa mga naging inspirasyon namin. Ah, salamat kasi ah, hindi mo kami iiwanan na wala kaming wala kaming napulot sa'yo. Kumbaga parang hindi mo kami iiwanan ng wala kami natututunan galing sa'yo at nagpapasalamat kami sa mga natutunan namin. At saka syempre in behalf ng youth, papasalamat kami sa'yo kasi alam mo, alam mo din, alam namin na sobrang napakalaki ng tulong na ibinigay mo sa youth. Kaya nagpapasalamat kami lalo na sa camp, sa mga pinagsamahan natin. Salamat. At yun, Java Master, Java Master. Yan. Ah, Good luck, God bless sa career mo dyan sa, ano, sa Singapore. At saka, lagi kang mag-iingat. Sana makahanap ka kagad ng church na mapag-churchan mo dyan sa Singapore. God bless ulit and gabayan ka sana ni God. And pagbalik mo dito, syempre, pasalubong. <laughs> Kahit ano lang. <laughs> Yun. God bless ulit and yun, lagi mo nga sinasabi, di ba? Uh, do your do your best and God will do the rest. Yun din. Goodbye and God bless. Bye-bye.
Ayan. Okay na? John, ingat sa biyahe ah. Um, sensya ka na, kakakain lang namin eh. Hindi pa ako nakapag-breakfast. Um, John, sana pagdating mo ng Singapore, uh, dala mo kami ng mga chicken rice. Um, ingat ka lagi bro, and sana tuloy mo lang yung ginagawa mo. Sana lahat ng pangarap mo matupad mo rin. Um, basta John, size nine ang pa ako. Bahala ka na kung anong gusto mo ibigay. <laughs> So, happy trip na lang. Sige, ingat bro. Okay na.
Hi, Kuya John! <laughs> May nakasingit sa YouTube. Ah, ano ba? Ayun, mag-ingat ka, happy trip. Sana pagbalik mo, ikaw pa rin yung John John na nakilala namin. Tapos, ah, huwag mong kalimutan, ano, pasalubong. <laughs> Yan, happy trip, saka mamimiss ka namin. Bye-bye.
Hello, John John. Kamusta ka na? So, uh, we miss you kasi aalis ka na eh. But anyway, oo, salamat sa lahat ng tulong mo. Salamat sa suporta mo na ibinigay mo sa church. Salamat at uh, dalangin namin na patuloy ka sa ng Panginoon. At uh, umasa ka na ang panalangin namin dahil lagi ka nandoon sa mga kabataan, uh, sa church, sa family as a whole, ay uh, nagpapasalamat kami ni Dadyo, ni Pastora, sa lahat ng mga uh, sinuporta mo, pagtuturo sa mga bata, sa, sa music, sa music team lalo na. Salamat sa lahat-lahat at uh, patuloy kang uh, nawa ay uh, magtagumpay pa sa mga plano mo sa buhay at uh, dito lang kami, lagi kasama sa panalangin mo, lagi-lagi kasama sa, sa likuran mo lang kami. Dito na kami sa likod mo ha. <laughs> Hindi kami aalis. <laughs> Okay, sige, bye-bye. At I hope to see you soon. Uh, ako ay mag- mag-aalis na, bagong buhay, bagong kaibigan, mga bagong kakilala. But still, alam namin ay uh, andito, andito pa rin ang puso mo sa family mo, sa J C M dito sa ating uh, church. Okay? So thank you very much sa lahat-lahat at uh, pagpalain ka ng Panginoon sa mga plano mo sa buhay. Ay, ito talaga. Ano sabi mo?
Bala Joy.
Go!
Kuya Jon, Kuya Jon, happy despedida. Mamimiss ko yung pagturo mo sa akin.
Tumingin ka sa camera.
<laughs>
Happy trip.
Happy trip.
Hi, Kuya Jon! Um, ano ba yan? Aalis ka na. Sigurado mamimiss kita. Um, <laughs> parang scripted eh. <laughs> Um, salamat dito sa ano, sa book na binigay mo. Ito, yan. Yan. Um, gusto ko lang malaman mo na isa ka sa naging ano, catcher ko. May mga problema ako, may mga naibigay ka sa akin malaking tulong. Um, super thank you talaga. At sana pagpunta mo dyan, makahanap ka na ng ano, babae makapagpapatibok ng puso mo, yung bongga-bongga talaga. Kasi dito wala talagang ano eh, magagandang babae yung hinahanap eh. Um, sana pagpunta mo dyan, hindi mo kami makalimutan. Tapos ano, um, yung size ng paa ko, size six, hindi yan magbabago. Yung damit ko, kahit ano, basta maganda. <laughs> Tapos yun, ah, lagi kang mag-iingat ha. Um, alam ko nandyan si Lord para gabayan ka at hindi ka niya pababayaan. Yun lang. Bye-bye! Happy trip! God bless!
I saw your sky fall down today, suddenly turn from blue to gray. Until one by one the raindrops turned to tears upon your face. I wish there was something I could do. I wish I could ease the